Natakot ko lang sila. Iba yung takot sa nananakot.
Oo.
Yan, ano, tingnan mo dito, puro ano na.
Oo na, no? Puro harang na.
Sobrang delikado na dito.
Oo.
Makikita mo mamaya talaga, may ano, may mga barracks ayan, oh.
Ayan, ayan, barracks yan.
Tingnan mo.
Barracks yan talaga yan. Barracks yan.
Oo nga.
Kabilaan, no.
Oo nga, no, kabilaan.
Barracks yan.
Oh, di ba?
Mahigpit yan dyan, mahigpit.
Oh, mga barracks ang tingnan mo.
Ano, no trespassing, warning.
May mga, di ba?
Silver Valley. Ito na yung ano, ito, iyan yung nanghuli sa amin, Silver Valley.
Hinuli kayo?
Oh, yan, tingnan mo.
Oo, nanghuli kami.
Ano ginawa sa inyo?
Tingnan mo sa taas.
Eh,
Oo nga, no?
No. Ang ina niya, mag-aano ka pa ba dyan?
kinasahan kami ng baril. Mahaba.
Oo.
Oo, kinasahan kami. Buti na lang sa, doon dito yun sa kaliwa, buti na lang sa kanan, nandun yung konsehal.
Oo, sila yung konsel yung nag-ano sa kanila, nagtubos.
Oo.
Si ano, kumbaga sabi niyang ano,
Di, hindi ka na pwede pala mag dyan.
Hindi na nga, tol.
wala, malabo, dali tayo dito.
Tingnan mo.
Pero pagdating dito doon, lagpas doon, wala na. Pwede na.
Malayo pa.
Ay, malayo pa.
<laughs> Mm.
Yun nga yung sabi namin. Tingnan mo, may mga barracks. Oh, tingnan mo.
Ayun, no.
Oo nga, no?
Ah, tingnan mo to dito.
Kahit mga bahay mismo nila binakod.
But mga ilaw-ilaw na nga dito.
May ilaw-ilaw na, ano.
Ganyan nakadelikado dito sa...
Ayan. Ayan, pulis yan dyan. Against sila sa labanan dito. Ayan,
Oo.
Nasaan?
pulis yan. Ayan, yan, pulis yan yung kantong yan.
Ito dito.
Mga barracks din na yan?
Pulis yan. Pulis yan, sa pulis na yan.
Oo, yan ang pulis, oh.
Ayan.
Ah, sa pulis na yan, barracks na yan.
Oo. Nag-aano sila, parang bina- binabantay nila yung ano, labanan dito.
Oh, cover sila. Oh, yun, ganun.
Sino ba mga naglalaban?
Yun nga, magkabilaan.
Silver Valley, E C M P T C. Dalawang corporate, isang ano, sa mga village.
Ano ba yan? Mga subdivision, ganon?
B, ano yan? Ayan, subdivision, ano, Silver Valley, subdivision.
Oh, ba't sila nag-aaway-away?
Hindi, syempre, nagkakausugan nga ng ano, mohon, mohon eh.
Ano, ano mo?
Nagkakausugan nga nun eh. Yung bato, oo, palatandaan.
Yung tanda ng ano, tanda ng sa tuna, sa, sa, sa tuna, sa lupa.
Tuna, <laughs> sa tuna, no.
So, ayun na yun.
Kunyari,
Dito hindi pa rin pa pwede.
Hindi dito, tol.
hindi, malabo dito.
Malabo dito, sisitahin talaga tayo.
Oo.
Pati nga mga,
Dati, no, da, da, dinadaanan natin, no?
Kaya nga eh.
pati ba, ayan, tingnan mo, sa, sa bahay ng mga tao, binakod nila.
Oo. Ito mo, oh, binakod din nila.
Oh, binakura na rin nila.
Oo. Oh. Oh, ayan, oh, yung screen na yan, bakod ng ano yan, Silver Valley yan, Silver Valley. Makikita nyo dyan sa may pinya, ay sa may ano, kamutihan, ayan dyan. May Silver Valley na nakalagay.
Ganito nakadelikado talaga mag-hunt dito sa spot namin dati. Dito sila nahuli.
Oo.
Oh, ayun, no, Silver Valley na nga.
<laughs> And munti ka nang paputokan ng barel.
Ayan, Silver Valley, di ba? Mahigpit yan dito.
Lahat may ano na talaga.
No, tingnan mo.
Oh, binako. Pati nga mga bahay nila binakod. Kaya, ayan, tingnan mo, no trespassing. Violators will be shoot. <laughs> Ano?
Ano nakalagay?
Ano tol?
Oo.
Will be shoot. Oh,
Na- nakalagay?
Oo.
ano ka? Oh.
Oo.
<laughs> Ganun sila kahigpit, tol. Will be shoot violators.
Hindi ko nabasa.
<laughs> Ganun. Walang niya. Ba't parang ah, sobra naman ya, brutal naman yata yun.
Oo.
Kaya nga eh. Ano, parang shoot.
What will be shoot? <laughs> Grabe.
Patayin ka na kagad eh, no?